Yan, magpupuksa na tayo ng langgam gamit yung Sevin W P eighty-five. Ito, kulay puti siya pag hinalo sa sixteen liters. Tas gagawin natin pang spray. Bali, ang mixtures niya ay ito. Hindi pa lang magandang naglalagay ng Sevin o nag-i-spray ng Sevin pagka yung pabunga na. Kasi yung mga palabas, yan o, yung mga palabas na buds. Yung, ibig sabihin yung hindi pa siya lumalabas ng palabas pa lang, pinapatay niya. Ito. Pero yung mga dati na, yung nakalabas na, walang problema. Pero yung mga palabas pa lang, yan, yung naging ano. Kaya pagka ano pala, nagbubunga na, mas maganda na huwag ka na maglagay, mo na yung langgam. Diyan. Karito maglalagay sa mga sanga. Yan. Napansin ko yun. After two or three days, yun. Marami yung naapektuhan. Do marami pa rin siyang bunga, kaya lang may mga, yung epekto ang uh, <clears throat> naobserbahan ko. So, mo, ano sa akin yun, lesson learned na pag may bunga na, huwag kang gagamit ng mag-i-spray ng Sevin sa mga sanga niya. Maapektuhan yung mga palabas na bunga. Yan o. Dito pa, ganun din. So, shinare ko lang to, ang aking pagkakamali, para at least yung mga nagta-, magtatanim din ng dragon fruit sa pag-aalaga, at least may idea kayo na pag may bunga na, huwag niyong i-sprayan ng Sevin yung sanga kasi maapektuhan yung palabas pa lang. Yung mga lumabas na, walang problema. Hindi siya maapektuhan. Pero yung mga palabas, ayun, palabas pa lang yan eh. Wala pa yan nun eh. Palabas pa lang. Masaya tignan pagka nakita mo maraming bunga, oh, mumulaklak. Ganito pala loob nito. Yan, may bubuyog. Ganyan pala yan. Yung loob niya. Wala ko nakikita. <laughs> Isang taon na ako mahigit eh, pero ngayon ko lang natututukan yan. Ganyan pala yan ha.
Masayang tignan pagka marami, oh. Kahapon namitas na kami. Ito naman pipitasin ko ngayon. Bigay ko naman sa kapatid ko. Yan. Pitasin ko yan. Pinitas ko kahapon yung isa eh. Yan. Namimitas na kami ng mga hinog na dragon fruit. Ito yung una. Isa. Ito tayo. Ito. O, bukas na to.
Bukas na. Ito, pula.
Ito. Ayan. Kunin na kaya rin natin yun. Kunin na rin natin to.
Pwede na.
Ito. Pero hindi pa gaano eh. Bukas na lang yun. Patamisin natin konti. Ito, dito tayo. Ito, maliit lang ah. Maliit. Maliit. Hmm. Ito. Sampu. Aray ko. Aray ko. Labing isa. Labing dalawa. Naman.
Ayan. Ito. Oh. Bukas na to? Sige. Tingnan natin. Pero ano pa to eh? Bukas na to. Lagyan natin sa braso ito. Ito medyo may tama. Ano to? Yan, ganito kapula yung bunga ng dragon fruit dito. Yung manok gusto rin kumain. <laughs>